Matapos marinig ni Sakamoto ang mga impormasyon sa magkakasunod na mga pagpaslang ng isang grupo na tinawag nga nilang ex-Oslar, ay iisang tabi muna ng ating bida ang paghahagilap dito nga sa taong naglagay ng bounty sa ulo niya. Yo, what's up, this is Kuya Jepoy at isa na namang napakagandang chapter ng Sakamoto Days ang ihahatid ko sa inyo. Dahil dito sa chapter 16 ay priority ni Sakamoto na makuha ang isang bagay na pinakapaborito ng anak na si Hana. Kaya naman hindi na natin patatagalin pa. Let's go!
あんまんもありだな。
Sa pinakaunang panel ay makikitang namangha etong si Hana dito sa nakitang ads ng limited edition ng isang sikat na brand ng school bag. Tuwang-tuwa nga din ito at sobrang excited kung saan ay naitanong niya pa sa mama niya kung kailan ba daw siya papasok ng school dahil anya ay gusto niya nga daw magkaroon ng sugar backpack. Sinabi naman ni Aoi na limited edition nga daw yung bag na yan at malamang sa malamang ay napakahirap nga din daw hagilapin nito. Sa narinig na yun ng ating bida sa usapan ng kanyang mag-ina, eh agad niyang hinanap online sa cellphone niya yung mga detalye kung saan niya ba makakabili ng limited edition ng item na to. Sa sumunod na panel ay dali-daling pinuntahan ni Sakamoto kasama si Shin ang isang mall kung saan eh tinatayang dito nila mabibili yung bag na tinutukoy ng anak na si Hana. Dahil sa walang kaalam-alam etong si Shin ay naitanong niya kung magsha-shopping nga ba daw sila sa lugar na to. Na agad namang sinabi ni Sakamoto na hindi nga lang daw basta-bastang shopping ang gagawin nila. Dahil anya isang crucial mission nga daw ang pakay nila dito. Sa isip nga ni Sakamoto, inabasa dito ni Shin ang mission priority nila, kung saan ay dapat nilang makuha ang isang backpack para kay Hana. Nang malaman nga ito ni Shin ay nabanggit niya na oo nga pala papasok na nga daw pala si Hana sa grade school. At sa paglipas pa ng mga ilang taon ay hindi na nga lang mamamalayan eh baka nasa junior high na nga din daw ito. Dagdag pang sinabi ni Shin na sa mga panahong yan eh magsisimula na nga ding pumorma ang mga kabataang lalaki sa kanya. Sa isip naman ni Sakamoto ay agad nitong binaril yung lalaking puporma sa anak niya base nga sa sitwasyong ini-imagine ni Shin. Nasabi naman ng clairvoyant na sobra nga daw itong pagka-protective ni Sakamoto na kahit na nasa isip niya nga lang ito eh napakagrabe nga daw ng sasapitin ng mga lalaking puporma kay Hana. Nang nasa loob na nga ng mall ang dalawa eh napag-usapan pa nila dito yung patungkol sa pagpunta nila sa Information Bank during chapter 13. At nang makarating na sa backpack section eh nakita nga nila ang mga nagkakagulong mga tao na para bagang nagre-wrestling ang mga ito. Sinabi nga dito ng storekeeper sa mga mamimili na limitado nga lang daw ang stocks nila netong sugar backpack. And to be exact, eh nasa 20 peraso nga lang daw ito. Nakiusap nga din ang lalaki na to na wala nga daw magtutulakan. Pero hindi niya pa man natatapos ang sasabihin, <laughs> eh bigla na nga nagkagulo ang mga tao. Dito nga ay makikitang sobrang bayolente ng mga ito para makakuha lang ng limited backpack at talaga namang maging ang storekeeper eh nabugbog pa nga. At talagang naging madugo dito yung nangyayaring agawan. Sa nakitang to ng dalawa eh talaga namang nagulat sila dahil sa tindi ng tensyon at sa likod nila eh naitanong nitong storekeeper kung naparito din ba daw sila para sa limited backpack.
Well, hindi niya nga daw masisisi ang mga ito dahil itong sugar backpack ay top of the line na klase ng produkto. Kaya naman ang kahit na sino nga daw ay gustong gusto na magkaroon nito. Maging ang mga parents sa iba't ibang parte ng Japan ay nakahandang i-risk ang kanilang mga buhay para lang makakuha ng bag na to para sa kanilang mga anak. Dugtong pang sinabi ng lalaki na to kay Sakamoto na ang makakuha nga daw ng isang piraso para sa anak niya ay isa sa pinakamataas na status symbol na magagawa ng isang magulang para sa anak. So grabe nga dito yung sales talk ng lalaki na to sa ating bida. Makikitang determinado na ang dalawang to at nakapagdesisyon na nga silang kinakailangan nila makakuha ng isa para kay Hana. Dali-dali namang tumakbo si Shin para abutin ng isang piraso ng bag, subalit hindi nga ito naging madali sa kanya. Habang nakikipagsiksikan ay nakakuha ng tiyempo etong si Shin na abutin yung item. Pero agad naman siyang hinila nitong dalawang Thunders kung saan nga bugbog sarado nga ito sa ginawa ng mga ito. Makikitang tumalsik nga yung dugo ni Shin mula sa bunganga at naitanong niya pa kung siko nga ba daw yung tumama sa kanya. Nasabi naman ng matanda na wag nga daw niyang maliitin ang mga Thunders na katulad nila. At mula sa likod ni Shin naririnig niya din ang mga boses ng mga taong determinadong makakuha ng nasabing bag. Dahil sa napaka-intense na determinasyon ng mga tao sa paligid ni Shin, makikitang sumirit dito yung dugo niya sa ilong at anya para bagang binibiyak yung ulo niya. Agad namang lumayo si Shin sa kumpulan ng mga tao at dito ay etong si Sakamoto na nga daw ang susubok. Nasabi pa nga dito ng ating bidang Tabachoy na pagdating nga daw sa mga bagay para sa anak niya, wala nga daw mas determinado pa kaysa sa kanya. Nakaramdam naman dito etong mga Thunder sa aura nitong matabang lalaki. Kaya naman ay nasabi ng mga ito na isa nga daw ito sa mga contenders na magpapahirap sa kanila. Bali nga pinakita na nga dito yung pinakahuling item at nang magawa ni Sakamoto na mahawakan ito, ay mabilis din siyang pinagpiestahan ng mga taong malapit sa kanya. Nakikita dito ang isang kamay na matindi ang pagkakahawak sa matabang baba ng ating bida at kasunod nito ay ang pagbubugbog sa kanya ng dalawang matanda kung saan niya makikita ditong pagkatapos sakalin si Sakamoto ng isang to, tsaka ito bumirada ng isang malakas na suntok habang ang isa naman kumuha pa nga ng silya na siyang ginamit nito para ihampas sa ating bida. Dahil sa mga pag-ataking to ng mga Thunders, hindi nga makahinga ng maayos etong si Sakamoto. At dito ay nagkaroon din ng maikling flashback during nga netong assassin's training niya kung saan ay kinakailangan niya makatakas sa grupo ng mga gutom na pating na may lalim na 100 meters above sea level. At sa kasalukuyang sitwasyon nitong si Sakamoto ay nagawa niyang makatakas. Makikita nga ditong bugbog sarado ang ating bida at habang nakahandusay ito sa sahig, sinabi niya kay Shin na ibigay nga daw nito yung bag kay Hana. Sinabi naman ni Shin na hindi pa nga daw nababayaran ni Sakamoto yung bag na yon. Habang napahanga naman dito yung isang matanda sa lakas ng ating bida at nasabi pa nga nito na kung nagpang-abot nga lang daw sila 5 years ago, malamang ay i-date niya nga daw ito. Pagkatapos nga nun, idali-daling nagpunta si Taba sa counter at sinabi sa cashier na anya meron nga daw siyang point card.
Dahil nga sa tumatagaktak na dugo sa ulo ng ating bida, eh talaga namang ikinatakot ito ng babaeng kahera. At pagkatapos ay natapik ito ng napakalakas yung bag na iniaabot ni Sakamoto sa kanya. Bahagyang natigilan niya dito yung dalawang to dahil sa kabila ng hirap na pinagdaanan nila para makuha lang yung bag na yon, eh bigla na lang itong tumilapo ng ganun na lang. Dali-daling kumilos dito ang ating bida para habulin ang papalaglag na limited edition bag at despite sa matabang katawan neto, ay nagawa niya ding tumakbo ng napakabilis at nakapag-slide sa railings ng escalator. Nasabi nga dito ni Shin na hindi niya pa nga daw nakita si Sakamoto na ganito kadesperado at naitanong pa nga nito sa ating bida na kung bakit niya nga ba daw ito ginagawa sa sarili niya. Dito nga biglang naalala ni Sakamoto nung time na sinabi ni Hana na gusto niya nga daw magkaroon ng sugar backpack at pagkatapos ay nagkaroon ulit ng isa pang flashback nung kakapanganak pa nga lang dito ni Aoi kay Hana. Bali nga inapaiyak dito ang ating bida nung first time niyang kinarga yung baby niya. At sobrang cute nga daw dito ni Hana habang nakangiti sa kanya. Naitanong naman dito ni Aoi kung umiiyak nga ba daw etong si Sakamoto. Na ang isinagot niya naman sa asawa na kapag ngumingiti nga daw etong baby nila eh para daw itong papausbong na bulaklak. At dahil nga din dito, inisipan niyang pangalanan itong Hana. Bale inatouch nga dito etong si Shin at naiintindihan niya na nga din kung gaano kahalaga para kay Sakamoto ang unika iha. Matapos mawala sa paningin nila yung bag, eh bigla na lang itong nakita ni Shin sa may railings at sa hindi sinasadyang pangyayari, eh nasiko ito ng lalaking nasa malapit nito. Walang pag-aalinlangan namang tinalon ni Sakamoto ang papahulog na bag at pagkatapos eh sa wakas, ay nagawa niya ulit itong mahawakan. Makikita nga ditong nanlaki yung mga mata ng mga taong nakakita sa eksenang yon, kasama na nga din dito etong si Shin. Agad namang nakakapit etong si Sakamoto sa isa sa mga banner decoration ng mall. Ngunit dahil sa mataba nitong katawan, eh nagdire-diretso nga ang ating bida sa pagkakahulog pa ibaba. Sa pagbagsak ni Sakamoto, eh nag-alala nga dito si Shin at makikita nga ulit dito yung dalawang matanda kanina na nakaengkwentro nila. Sa wakas mga idol ay matagumpay ulit na napasakamay ng legendary hitman yung bagay na pinakagusto ng anak niya. Nasa kabila ng mga nangyari sa kanya eh wala siyang pakialam. Habang sa itaas naman ay idineklara nitong si Shin na etong si Taro Sakamoto ay isa ring legendary father. Sa madaling kwento ay makikitang suot na nga ni Hana yung backpack papunta sa school orientation. At dito ay nabanggit ni Aoi kung paano na-manage ni Sakamoto na makakuha ng bag na yon. Gayong napakahirap nga daw nitong kunin. Na ang isinagot naman ng ating bida ay nagkataon nga lang daw na natsyempohan niyang makabili sa unang tindahang napuntahan nila. Bigla namang may lumapit na batang lalaki kay Hana at sinabi nitong napakaganda nga daw ng backpack niya at hindi nga lang daw yon. Dahil napaka-cute nga din daw niya at anya pa ng batang lalaki, eh baka pwede nga daw maging girlfriend niya ito. At dito sa pinakahuling panel sa tindahang Sakamoto, eh nasabi ni Lu na para bang mainitin nga daw ang ulo ng boss nila ngayong araw. Nadagdag namang sinabi ni Shin, eh magdamag nga din daw nililinisan ni Sakamoto yung baril nito mula nung makauwi sila galing sa unang araw ng klase ni Hana. Sinabi nga rin dito ni Aoi sa asawa na dapat na nga rin daw pakawalan ni Taro ang anak at dito na nga nagtapos yung chapter na to.
Bale mga idol, iabang-abang lang ulit kayo sa mga susunod na video at etong chapter 16 nga din pala, yung pinakahuling chapter na kukumpleto sa volume 2 ng Sakamoto Days. At ang ibig sabihin lang niyan, papasok na din tayo sa panibagong arc. At syempre mga idol, panoorin nyo rin pala yung kakalabas lang na anime ng Sakamoto Days. Every Saturday yan mga idol. So dito ko na muna tatapusin yung video na to at magkita-kita ulit tayo sa mga susunod pa nating mga chapters. Bye-bye!